Itago niyo na lamang ako sa pangalang Nanay Divine. Single mom ako at kasalukuyang may matinding pinagdaraanan sa piling ng aking anak na pakitago na lamang din sa pangalang Joy. Kuya Poy, sensitibo po ang istoryang ibabahagi ko sa inyong programa dahil tungkol ito sa aking anak na ngayon ay nasa 20 years old na. Dahil ako nga po ang nagsisilbing ama't ina niya ng aking unika ihang si Joy, ay nagawa kong magpakalunod sa trabaho, maigapang lang ang buhay at ang pag-aaral ng pinakamamahal kong unika iha. Sa kabila ng pagiging abala ko sa paghahanap buhay, ay hindi ko nasubaybayan ang mga pagbabago sa kalusugan ni Joy. Kuya Poy, ilang araw na kasing hindi nakakapasok sa eskwelahan ang college student ko ng anak. Akala ko, simpleng lagnat lamang ang sakit niya. Pero nang lumipas pa nga ang isang linggo, doon ko napag-alaman na naapektuhan na rin pala ang pag-ihi ng aking anak na si Joy. Ang suspetsa ko noon, baka UTI lang ang sakit ng anak ko dahil malakas nga itong uminom ng soft drinks. Kaya nagdesisyon akong ipatingin siya sa doktor at sa isang iglap ay bigla na lamang gumuho ang mundo ko sa napag-alaman ko. Kuya Poy, nagpositibo sa matinding karamdaman ang 20 anyos kong anak na si Joy. Nagawang maglihim sa akin ni Joy after niyang isiwalat sa akin na naging irresponsable pala siya sa pakikipagtalik. Kaya isang sakit ang dumapo sa kanya na hindi ko lubusang maisip na kaya niya pala itong magawa habang ako naman ay tutok na tutok para maghanap buhay sa aming mag-ina. Maigapang lang ang kanyang pag-aaral at maging maayos kahit papaano ang aming pamumuhay. Pakiramdam ko, Kuya Poy, nang dahil sa nangyari ay nabigo ako bilang isang ina sa sinapit ng aking nag-iisang anak na babae. Palagay ko rin kasi ay nag-ugat ito sa pakikipaghiwalay ko sa kanyang ama, dahilan upang hindi siya mabigyan ng matibay na pundasyon at ng kumpletong pamilya. Sa kabila nga ng matinding dagok na kinakaharap namin, patuloy ang ginagawa kong pagsuporta bilang ina kay Joy.
Lalo na nga sa mga gamutan at pag-recover niya. Sensitibo man ang storyang ibinahagi ko sa inyong programa, Kuya Poy, alam kong napakalaking tulong ito para magbigay aral sa maraming mga nakikinig at nanonood ng inyong programang Heart2Heart. Bilang isang suking tagapakinig na ng H2H, nakakatulong din ito upang maibsan ang nararamdaman naming mag-ina sa kabila ng matinding hamon sa buhay namin ni Joy na tinamaan ng HIV. Maraming salamat sa pagkakataong maibahagi ang kwento ko sa inyong programa. Lubos na gumagalang at patuloy na umaasa. Nanay Divine.
Especially for you.
At yan na nga po, ano, ang talagang medyo sensitibong kwentong ibinahagi sa atin ng mag-ina na si itinago na lamang po natin sa pangalang Nanay Divine at kay Joy. Ayan, humihingi ba sila ng tulong sa atin directly? Of course. Oo, ng suporta o para makausap tayo. Pero alam ko na mas makakagaan din sa kalooban nitong sina Nanay Divine at ni Joy na naging biktima nga ng irresponsableng pakikipagtalik sa kung kani-kanino. Ang kanilang kwento na bagaman sa atin nga, ano, nakita ko may comment kanina, ang bigat naman ng kwento. Sa atin, kwento lang yung mabigat. Sa kanila, buhay yung magiging mabigat. Oo, pero hindi naman po ibig sabihin na kapag kayo ay tinamaan ng HIV, AIDS, ay tapos na ang lahat ng mga pangarap ninyo. Wala ka ng karapatan na makapagtrabaho, makapaghanap buhay with the right education at yung pong tamang mga taong makakausap at malalapitan, kayang-kaya po natin magpatuloy sa buhay. 'Di ba? At sana nga, sana tayo, kung naging irresponsable man tayo sa ating pakikipagtalik noon at naka-acquire nga tayo ng ganitong klase ng sakit, ayan ha, para sa mga mag-test, huwag nyo nang ipakalat pa bilang pagganti. O kasi dati, alam nyo, nung nandun pa ako sa kabilang stasyon, merong tumawag sa amin. Ang goal niya is, dahil nga nag-positive na siya sa HIV, sa AIDS, ay gusto niyang makaganti doon sa mga nagbigay sa kanya nito. Ibig sabihin, gusto mo pa, sabi niya, iaano ko to doon sa mga makakati pa rin, sa mga ready pa rin na Makipagtalik irresponsibly, eh sabi ko, teka, parang maling mindset naman talaga yan, di ba? Ipapakalat mo pa yung sakit. What if bumalik pa yan sa pamilya mo? Well, hindi natin alam. Imbis na matigil na sa'yo, maging kabawasan na yon at maging educational na sana yung, at inspirational yung buhay mo, eh mas nakakainis ka pa. 'Di ba? Sana tanggalin natin unang-una yung bakit ka, yung mga tao na nanghawa sa'yo, 'di ba? Nakapanghawa sa'yo. After all, tayo naman ay may mga choices sa buhay, 'di ba? <laughs> Hindi naman pwedeng hindi mo alam na ikaw ay naka-acquire na niyan, eh kung ikaw naman ay napaka-sexually active at irresponsable sa pagpili ng makakapartner. 'Di ba? Ganoon yun eh. Oh, it's as if you are acting as if wala kang kasalanan at pure love ba talaga yung naramdaman mo para doon sa tao na nakatalik mo na hindi mo alam ang apelyido? 'Di ba? Yung mga ganyan na mga bagay. Kaya sana, no? Pero ito, natutuwa ako kahit papano kay Nanay Divine sa kanyang tapang, kahit pa nga <laughs> sabi niya ay mahirap. Oo, lalo't batang-bata pa itong si Joy. But this is not the end for Joy, Nanay Divine. Alam nyo, sa HIV at sa AIDS, wala pa rin naman pong gamot, ano, magpasangga ngayon na makapag-aalis niyan. Once na nandyan na yan sa sistema ng katawan mo, nandyan na yan, it's there to stay. Pero napapabagal na yung proseso ng pagsira nito sa katawan natin. Oo. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung alam ninyo ang mga pupuntahan, mga ospital, alam ninyo kung anong klaseng doktor ang lalapitan, mapapabagal yan, matutulungan kayo. Merong mga counselor, hindi ho mga konsehal, ha, counselor na inyong makakausap para, yun nga, maipaliwanag sa inyo na pwedeng-pwede pa rin kayo magtuloy sa buhay. Nga lang, nandyan na yung virus na yan. Kung papaano kontrolin, sabi nung iba, paano na yan? Hindi na kami makakapagtalik. Pwede pa rin po. Pwede pa rin with the proper education nga at yung tamang paraan. Bakit ko alam ito? Eh, nakipag-usap na ho ako dati doon sa isa sa mga schoolmates ko, no, na involved sa ganitong klase ng activities. And natutuwa ako, sabi ko, ganun pala yun. Meron pala tayo dito sa Pilipinas. Kasi ang kinakatakot ng iba, kapag ka tinamaan ka na nun, wala nang pag-asa. Di ba? Diretso na. Ang iisipin ko na yung hukay. Of course not.